Oras ng mandaragat at mandirigma.
Muling magtatagisan sa larangan ng palakasan ang mga tauhan ng Philippine Navy sa pagsisimula ng Admirals Cup ngayong 13 ng Agosto. Isa sa highlight ng aktibidad ang grand opening parade ng limang grupo na binubuo ng iba't ibang unit ng Philippine Navy na siya ring maglalaban-laban sa iba't ibang uri ng sports. Nagsilbing panauhing pandangal sa nasabing aktibidad si Vice Admiral Toribio D. Adaci Jr., ang Flag Officer in Command ng Philippine Navy. Sa kanyang naging talumpati, binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagkakaisa upang makabuo ng mas matibay na relasyon na higit pa sa ating tungkulin bilang kasapi ng hukbong dagat ng Pilipinas.
Engaging in friendly competition allows us to step away from the pressures of our roles and experience the camaraderie and joy that come from shared activities. It's in these moments of play that we can truly bond and build stronger relationships that extend beyond our line of duty.
Sa opening games, agad na nagpakitang gilas sa mga kalahok ng limang grupo na sumali sa larong Tug of War. Samantala, pabilisan rin sa pagtakbo ang ipinamalas ng mga babaeng officers at enlisted personnel sa 4x100 meter relay. Maliban sa mga larong nabanggit, maglalaban-laban ang mga kalahok sa iba't ibang mga sports tulad ng basketball, volleyball, badminton, swimming, football at iba pa. Pagkakataon din ng Admirals Cup upang paghandaan din ng inyong hukbong dagat ang pagsali naman ito sa Philippine Uniformed Services Olympics 2024. Mula rito sa Naval Station Jose Francisco Grandstand sa lungsod ng Taguig, ako si Apprentice Seaman Journalist Brian Chin Abe, Philippine Navy, nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Oras ng mandaragat at mandirigma.